A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu ala Muhammad khatimin nabiyyin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh lil lil jami'in. Lahat ng papuri at pasasalamat ay para lamang sa nag-iisang dakilang tagapaglikha, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Purihin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala at pasalamatan natin siya sa mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin at sa mga biyayang ipagkakaloob pa niya sa atin, insya Allah. Tayo magpapakupur sa Allah subhanahu wa ta'ala laban sa kasamaan ng ating mga sarili at kasamaan ng ating mga gawa. Hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala ang tamang gabay. Hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala ang kaalaman at pag-unawa hinggil sa kanyang pananampalatayang Islam. Hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na maigawad sa atin ang tamang proteksyon, ang akma at wastong proteksyon at kumpletong proteksyon sa araw ng paghukom, parusa sa loob ng libingan at higit lalo sa pagkabuhay muli, walang iba kundi ang impyernong apoy. Hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala ang paraiso niya, naway ibilang niya tayo sa mga mananahanan sa paraiso at mananahanan ng Firdaus. Ako'y umasaksi, wala ko'y sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang sa Allah, at ako'y sumasaksi na si Propeta Muhammad ay kaniyang sugo. So dito, inshallah, sa uh, mga oras na ito, ating itatalakay ang isa sa mga kadahilanan, isa sa mga naging dahilan ng pag uh, kaparusahan o pighati o pasakit sa isang namatay, sa isang tao sa loob ng libingan. Ito ay napaka-importante na dapat nating malaman sa kadahilanan. Napakaraming mga Muslim ang gumagawa sa kasalukuyan ng ganitong bagay na hindi nila alam na ang kanilang ginagawa ay ito ay nag-aapekto, ay umaapekto sa kanilang mga minamahal sa buhay na nakalibing na nasa ilalim ng lupa. So dito, kaya't napaka-importante ng kaalaman sa Islam na dapat malaman ang katuruan nito. Sa kadahilanan, ito ang maggagabay sa kanya, sa kanyang buhay, at gayon din sa mga taong nasasakupan niya, sa mga taong nasa paligid niya, higit lalo ang kanyang mahal sa buhay. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa Islam ay nagdudulot sa isang tao ng napakaganda, napakagandang pamumuhay, papaano siya mamuhay sa sandaigdigan na ayon sa kagustuhan ng dakilang tagapaglikha. At uh, maiiwasan niya ang mga bagay na nagbibigay parusa sa kanya at parusa sa ibang tao at parusa sa mahal niya sa buhay. So, Samahan niyo ako na ipaliwanag ang isa sa mga dahilan na nagiging sanhi ng paghihirap ng isang tao sa loob ng libingan. At ito ay walang iba kundi ang paghalug, paghagulgul o pagmala, pag-iyak ng matindi ng isang buhay para sa kanyang yumaong mahal sa buhay. So inshallah subhanahu wa ta'ala, bibigyan natin ng punto por punto, bibigyan natin ng pagpapaliwanag, bibigyan natin ng paglilinaw ang mga opinion o pananaw ng mga scholar mapatungkol dito mula sa hadith ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam niyo ba nung si Umar bin Khattab, nung siya ay sinunggab, nung siya ay sinaksak ni Abu Lu'lu, nung siya ay nagdarasal sa Fajar, ay si Shuaib, si Suhaib, ay tinawag siya ni Suhaib, si Umar bin Khattab. Siya ay umiyak. Tinawag siya, tumulo ang kanyang mga luha, umiyak at nagsabi, "O aking kapatid, o aking kaibigan." Sabi ni Umar radiyallahu an, "O Suhaib, ikaw ay umiiyak, o ikaw ay umiiyak, na samantalang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, binanggit niya, na narinig niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita la yu'adzabu la yu'adzab bi ba'di bukai ahlihi alayhi. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ni Umar bin Khattab, sinabi ni Umar bin Khattab na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katotohanan ang katotohanan ang isang namatay o ang isang uh, binawian ng buhay ay naghihirap, pinapahirapan dahil sa paghagulgol, dahil sa matinding pag-iyak ng kanilang panang kanyang pamilya sa kanya. So dito, ang hadith na ito ay ulitin natin para magbigay linaw sa mga nakikinig, sa mga Muslim na nakikinig. Ulitin natin ang sinabi ni Umar bin Khattab na sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katotohanan, ang isang taong binawihan ng buhay o isang taong namatay ay papahirapan siya sa kanyang libingan dahilan sa paghagulgol o dahilan sa matinding pag-iyak ng pamilya o ng mahal niya sa buhay para sa kanya. At sa ibang narration naman, sinabi ni Allah, sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita innal mayyita la yu'adzab bi bukai ahli alayhi.
So sinabi ng ibang narration, katotohanan ang namatay ay paparusahan o ang namatay ay papahirapan sa pamamagitan ng pag-iyak ng kanyang pamilya sa kanya, sa ibang narration, sa pamamagitan ng ibang pag-iyak. Sa ibang narration, ng ibang pag-iyak ng pamilya sa kanya, sa, sa kanya. At sa ibang narration naman, dapat natin maano yung mga ibang narration kasi may kaugnayan dito. Bagamat different wordings, ngunit isa lang yung meaning. Sa ibang narration, bibuka'il hay. Sabihin, pinaparusahan ng isang taong namatay sa doon sa loob ng libingan sa pamamagitan ng pag-iyak nung buhay, nung buhay. At sa ibang narration naman, yu'adzab bi qabrihi bima niha alay, bima niha alay. Ibig sabihin, yung tao na namatay ay pinaparusahan siya sa loob, kaya ay pinapahirapan siya sa loob ng kanyang libingan sa tuwing humahagulgol ang tao sa kanya. At sa ibang narration naman, may yabka alayhi yu'adzab. Kung sino man ang uh, humagulgol, sino man ang umiyak ay uh, saka sa patay na yaon ay katotohanan magkakaroon siya ng pahirap sa loob ng kanyang libingan. So, iba't ibang narration, iba't ibang wordings, ngunit isa lang pinapatukoy dito, ikaw na buhay, na kapag ikaw ay merong isa sa pamilya mo na binawian ng buhay, ay katotohanan, bawal na bawal kang humagulgol sa kadahilanan, ito ay aapekto, ito ay magiging dahilan sa iyong mga mahal sa, sa iyong mahal sa buhay na, uh, na binawian ng buhay na pahirap sa kanya sa loob ng libingan. So dito ang hadith na ito, tulad ng sinabi ko kanina, ang hadith na ito, ito ay sinabi ni Umar al-Khattab nung siya ay sinaksak. Dahil sinabi niya yung kay Suhaib, dahil umiyak si Suhaib. So dito, ito ay sinabi ni Umar al-Khattab na mula kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Aisha radiyallahu an ay tinanggi ang hadith na ito. Tinanggi na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi niya sinabi ito, sabi ni Aisha radiyallahu an. Si Bukhari ay ito ay nabilang patunay, sinabi na kay, uh, ito ay naiulat mula kay Bukhari at naiulat uh, na after na pagkatapos mamatay ni uh, Umar bin Khattab, si Bin Abbas radiyallahu an ay binanggit ito kay Aisha radiyallahu an kung ano ang sinabi ni Umar sa kanya. Dahil si Aisha radiyallahu an ay umiyak. Umiyak. So, nung umiyak si Aisha radiyallahu an dahil namatay na ang kanyang tatay, ay binanggit ito ni Ibn Abbas yung sinabi ng uh, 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 si Abu Bakar, sorry, nung uh, dahil uh, na, sarili ko si Abu Bakar. So nung uh, Nung uh, umiyak si, anong uh, namatay si Umar bin Khattab at uh, uh, ito ay na-mention at ito ay uh, ito ay nabanggit ni Ibn Ab Ibn Mas Ibn Abbas sa kanya na batay sa sinabi ni Umar bin Khattab pagkatapos namatay ni Umar bin Khattab. Pagkatapos, sinabi ni eh, Aisha radhiyallahu anha sa kanya, naway kahabagan ka, kahabagan ka ng Allah, Umar. Katotohanan, wallahi, sumusumpa ako sa Allah na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi siya nagsabi ng ganon. Hindi siya nagsabi na, o hindi siya nagsabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay paparusahan, ay paparusahan ng isang mananampalataya para sa kanya, dahil sa kanya, dahil sa pag-iyak ng kanyang mahal sa buhay sa kanya. Ngunit ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay papahirapan, dadagdagan ng pahirap, dadagdagan ng parusa o pahirap ng isang kafir, ng isang hindi mananampalataya, dahil sa pag-iyak ng mahal niya sa buhay. So dito, ang wording na duma- dumating kay Aisha radhiyallahu anha, binanggit ni Aisha radhiyallahu anha mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay particularly sa isang kafir. Samantalang yung wording na uh, na dumating kay uh, Umar bin Khattab na sinabi kay ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ito ay pangkalahatan, ito ay saklaw na rito ang tinatawag na uh, mananampalataya at hindi mananampalataya. So dito ay uh, after na binanggit ni Aisha yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay nagbanggit siya ng Quran. Sinabi niya kay Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud radhiyallahu an, ay kay Ibn Abbas radhiyallahu an, sabi niya, ang Quran ay sapat na sa iyo. Binanagbanggit siya sa Lata-Lata chapter thirty-five verse eighteen ng banal na Quran. Sinabi ng Allah, wala taziru waziratu wizra ukhra. Walang sinuman ang magdadala ng kasalanan ng kasalanan ng ibang tao. So, ibig sabihin, kung ikaw ang nagkakamali, ikaw ang mananagot nito. Ito rin ay ang aya na ito na ating binanggit kanina. Ito rin ay isang matinding sagot sa mga tao na ang paniniwala nila na si Jesus, si Jesus ay uh, puman, uh, pumarito sa sandaigdigan, ipinadala ng Diyos, at nagpapako siya para tubusin ang kasalanan ng lahat ng sangkatauhan. So ito ay hindi makatarungan. So napakalinaw sinabi ng Allah at na ito ay hindi katanggap-tanggap at gayon din sa batas ng tao ay hindi katanggap-tanggap. So malinaw ang sagot ni Allah subhanahu wa ta'ala dito. So dito binanggit ni Aisha radhiyallahu an ang uh, isang aya na ito na sinabi niya uh, sinabi niya mula sa aya na walang magdadala, hindi dadalhin, ibig sabihin dito, hindi dala, dadalhin ang kasalanan, hindi dadalhin, hindi mananagot si Umar doon sa loob ng libingan sa mga ginagawa ng kanyang pamilya o habang sila ay umiyak sa kanya. So napakalinaw dito.
Si Aisha radhiyallahu anha ay uh, binigyan niya ng interpretasyon ng hadith ng uh, hindi lang ng isang um, ng isang bagay o isang pag-iinterpreta, hindi lang isang pamamaraan, bagkus maraming pamamaraan. Ito ay naiulat mula sa kanyang aklat mismo, na pina, mula sa kanyang aklat na sahih at, at saka sa sunan. At uh, kung sino man na further uh, ika nga uh, interpretasyon mapatungkol kay uh, Aisha sa bagay na ito ay magtukol lamang sa Fathul Bari at matatagpuan niya yaong uh, interpretasyon na more than in a one way mula kay Aisha radhiyallahu anha sa Fathul Bari chapter, uh, sa book three, one hundred fifty-two. So dito ay uh, mayroong issue dito, mayroong isang usapin dito, mayroong usapin dito na dalawa na dapat nating bantayan o dapat natin uh, bigyan ng diin. Unang usapin dito ay uh, una, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ay nagsabi ng hadith na ito? Anong ibig sabihin dito? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, dahil dininay ito ni Aisha radhiyallahu anha, yung sinabi ni Umar Khattab. So, ang hadith ba na binanggit ni Umar Khattab